Yan na, yan na, yan yung bida. Yan ang bida. Si ano? Si Bambam. Yan na, yan na, yan na.
Iyaw nga sila. Yung mga sampaya. Hindi mo yung mahalata mo na na ano.
Ano yan? Ano sa may video niyo? Parang may ano lang. Ano sana yan? Ibalik.
Okay, ready na ba kumanta ng happy birthday, ah? Sabay-sabay.
To you.
3 minutes na
Happy birthday.
So, sino na ang excited makatanggap ng mga papremyo? Wow, ang dami. Ready ba sumali? Okay. So, sa una natin game, alam niyo ba yung pahabaan ng happy birthday? O, sino ready sumali? Sino muna? Ay, sino mga gusto sumali? Dito tayo sa Sino pa?
Di ba dapat parang movie?
Sino pa? Sino pa?
Happy birthday, Eli.
Okay. Sino may birthday ngayon? Ellie, okay. Alam mo na gagawin? Sino naka-timer natin?
Ay, lahat na lang tayo nagbibilang, ah. Okay, may taga-record na lang. Okay. Okay. Nakakaya ka ba? One, two, three.
Happy birthday.
Elijah. Happy birthday, Elijah. Okay, ah. One, two, three. Hindi nga. One, two, three.
Happy birthday, Elijah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22! Wow! Si Kuya Ken, 22 seconds. Ito na, anong name mo, Kuya? Ano bang name mo? Kian, okay. Sino may birthday ngayon? Ano gagawin? Pwede na ha? Si Kuya Kian. Okay, one, two, three, go!
Happy birthday, Elijah!
Wow! Grabe ang energy! 16 seconds. So ngayon, ang nanguna, sino ba rin ang una? Si Biel pa rin. Alex naman, ano name mo, bebe? Vincent, ilang taon ka na? Ilan? Six. Sino may birthday ngayon? Okay. Okay ka na? Ready ka na? Nakahinga ka na? Okay, one, two, three, go!
Happy birthday, Elijah!
12 seconds. Napagod yata siya. Okay, sino naman to? Anong name mo, bebe? Ano po? Tyler? Tyler. Okay, ilang taon ka na? Three.
Happy birthday, Elijah!
Wow! 27 seconds! So ngayon ang nanguna si Stephen, tapos pangalawa si Bien. Okay. Para naman sa last contestant natin, anong pangalan mo? Nathan, ilang taon ka na, Nathan? Eight. Sino may Birthday. Okay. Ready ka na? Okay. One, two, three, go!
Happy birthday, Elijah!
15 seconds!
15.
Okay. Wala na bang gusto humabol?
Ito, ito, pamangkin ko.
Kaya pa yan 28 seconds. Ayan, kaya pa. Ay,
O, siya daw, siya daw. O, dali.
Kung marami tayong premyo, sali lang kayo. Meron tayo dito sa most active. Ano pangalan mo?
Opo, dito.
Ay, ilang taon ka na, baby? 6. Sino may birthday ngayon? Elijah. Okay, alam mo yung gagawin? Okay, ah. Ready ka na? One, two, three, go!
Happy birthday, Elijah!
15 seconds. Wala nang gusto humabol? Wala na? Wala na. So, ang ating winners, kasi dalawa yung kukunin natin.
Rel, dito ka, Rel, huwag ka nang away. Mainit dyan.
So, si Kuya Stephen with 27 seconds. Si
Oh, anak, dito ka, dali. Dito kayo ni Kuya.
Ang next game naman natin ay para sa mga mahilig sumayaw. Sino mahilig sumayaw? Kailangan sasayaw, ah. Kahit matalo, okay lang, pero may premyo yung pinakamagaling sumayaw. Okay. O, punta na dito sa harapan, yung mga mahilig sumayaw.
Sali mo. Alexa, sali mo.
Stop dance rin kaya mo. Stop dance.
Dali, sali. Sali, basta paghinto ng tugtog, hinto kayo. Paghinto ng tugtog, hinto din kayo. Huwag kayong gagalaw.
Tingin.
O, dali, sali kayo lahat.
Rel, tignan mo si Ate Rel, ha?
Dali, sali. Sali doon, sayaw, dali. Sali doon, dali. Hinto ikaw pag wala tugtog, ha. Hinto ka pag wala tugtog, ha. Sali kayo lahat. Sali kayo doon, dali. Hihinto pagka, ano, wala nang tugtog, hinto, huwag gagalaw. Di, ayaw?
Sino mahilig mag-TikTok? Wow! May mga TikTok dancers na pala dito eh. Rin, okay? Yung pinakamagaling sumayaw, merong prize. Kaya dapat sasayaw talaga.
Ayan ang aming may birthday, si Ella.
Okay, sasayaw tayo ah. Okay, ready na ba? Hiwa-hiwalay tayo.
Ayaw nga, inano ko eh. Ayaw niya. Dali na. Nahiya.
Nasaan na yun?
Stop dance. Doon ikaw na.
Ready na ba sumayaw?
Ayaw. Dali na. Sayaw na doon. Pagka may tugtog, sasayaw ka. Pagka hinto, hindi kang gagalaw. Ah, dali na. Dali na po.
Okay, ready na ba sumayaw? Bali, dalawa yung mananalo ha. Yung isa, yung hindi gagalaw, tapos yung pinakamagaling sumayaw. Okay, kaya dapat mag-ending kayo. Okay? Oh. Kapag hindi sumayaw, matatanggal. Okay. Ready na? Okay. Wow, ang gagaling! Ano pangalan mo?
Ah! Dance bam bam ha. Bam bam. Bam! Ato mama oh. Ayun si mama oh. Ayun mama. Nakamaklid. Sige. Yung likod.
Okay, dito na lang.
Ala nga ba?
Ah, mas mahaba yan. May mas mahaba pa. Boy! Boy!
Dahil ng init, mini electric fan.
Mini electric.
Di ba may kama ka rin dyan?
Panlaban sa buka. Hirap mag-shampoo niya.
Last na lang, last na lang, bago tayo mag-next game. Pretty, ATM card. Sorry, Tata.
Elay! Elay!
Apong!
Elay!
Apong! Apong! Tingin ikaw lang. Tingin ikaw, nanay.
Ay, ay, ay. Okay, out na. Yung mga
Ah, si Abi! Si Abi nagsalita na. Out na, Abi!
Sorry.
Baby! Out na! Nagsalita ka!
Sorry.
Si Abi.
Bawal din magsalita, ah.
Bawal magsalita, baby!
Bawal din magsalita, ha?
Alay, alay. Alay. Alay, alay. Ah, alay, alay. Alay.
Galaw daw ulit, galaw, galaw.
Nasaan mama mo? Ah, ang mga bata dito, ah. May bakit ka nakapikit? Mga break dance dyan, break dance. Okay, para kay Para kay Rusty. Para kay Stephen. Para kay Bien. Maraming bala, maraming bala. Okay, so
Tiyan mo si Kuya, dali.
So, ang ating winner ay si Bien.
Wala na ba sa?
Yeah!
Pangalawa na lang yung isa. Second yung isa.
Yung isa, Beng. Second yung isa, Beng.
Kakain na ang mga bata.
Ah, dito ka na. Diyan kayo, dito kayo kumain dalawa.
Ayan, nagkainan na po sila mga kaguro, mga bata. Masaya silang naglalaro. Happy birthday, Elijah Agabon. Aming apo.